Hello and welcome mga palalabs! Ayan, nag-akyat po kami dito sa bundok. Kasama namin ang Tres Marias at si Mama Lek. First time po nila dito, so lunchtime na. Kain tayo.
Guys, kain tayo.
Lagkit eh.
Mukbang. Nyet.
Paanong tao, paanong manok.
Pili ka lang anong paa gusto mo. <laughs>
Oo. Sarap oh.
May kutsara ho.
Tilapia ba? Kala ko hindi tilapia.
Hindi na pa.
Ano yan? Sige nga. Salubungin nga nga.
Yan.
Hindi
Yan mo, malaglag yan. Malaglag lang yan man dyan.
ano mo lang dyan sa oh.
And no, pababa na po kami ng bundok at sa daanan ay napakaraming mga ligaw na ampalaya. So nanguha na lang po si Mama kasi favorite niya po ito. Ayan o.
Opa.
Siya, excited na maligo yan. Sakay ka naman.
Ay,
Diyan kami dumaan.
alam mo doon sa kan? Basketballan. Basketballan. Sa playa, Porto.
Sa Porto?
Doon tayo. Sa may pier.
And now, nandito na po kami sa Porto pero bago kami maligo ng dagat, ayan, nag-ice cream po muna.
Nakakain na tinawag na ako. Malawak yung ano, tubig.
Hindi pa ma. Wait, dyan sa unahan ma.
Kami mag-asawa, pamilya. Ang lalayo, akala mo walang dagat.
Tinapay niya, ma.
<laughs>
Oh, abot kami doon pre ng
Ay, kay Ronelyn.
Apa, apa.
saysain Bagac.
Apa lang sa kanila.
Apa lang doon.
Sa apa lang kami.
Saysain Bagac, abot ako doon, naliligo ko.
Ice cream yan, be.
Ay, wala nga. Wala sa kon.
Ah, mayroon sa kon.
Pero kadalasan kami kay Bobo.
May karoon sa kon.
Ito na tayo uwi. Ay, nag-ice cream na kayo.
Huwag na maligo.
Sabi, maganda pa mga buhangin doon. Tapos ang babaw ng dagat doon.
Ah.
Dagat! Dagat, tita! Tita, dagat tayo, ha?
Ah, doon.
Hmm?
Tita, dagat?
Gusto magdagat? Uwi na daw, sabi daddy.
No.
Uwi na daw. Nag-ice cream ka na eh.
Hindi.
<laughs> Gilid ka, be. Ayan oh, dagat na yan oh.
Ay, dito lang kami maligo.
Dagat na yan oh.
Tara, ligo tayo.
Ah, yan lang sa playa.
Doon kay Putol, maganda doon. Pero wag kayo magpano yung may nangihigop dito.
May ba? May higop doon?
Ha?
Dito banda sa ano, may nangihigop dyan.
Oh.
Ah, di lang dalawang bata namatay dyan.
Nahihigop?
Saan banda?
Oo.
Yung
Itong taon lang nakaraan ng walang nalunod dyan.
alon, yung alon.
Ah, yung...
Alon, oh. Alon.
May ano siya, kahit na ano siya regular, basta may agos.
May tinatangay talaga?
Nawawala.
Ah, delikado tayo. Uwi na tayo.
<laughs>
Ano yon sa yung, di ba yung waiting shed yan?
Be, kainin mo na.
Yung banda ron konti, huwag kayo doon.
Kainin mo na.
Ah, malakas kasi alon dyan eh. Huwag tayo maligo.
Mang.
Huwag tayo maligo.
Ma.
Isa pang apa.
Isa pa po.
Pang lima.
Be, huwag na tayo maligo. Ah, disgrasya pa tayo. Nangigo pala dyan.
Kung marami naliligo doon.
Malakas. Malakas yung alon. Malakas kasi alon dyan.
Na problema na.
Ano?
Na problema na yung bata. <laughs>
Pwede naman sa gilid lang. Sa gilid.
Na problema na siya.
Sa gilid lang sila.
Hindi na makakain.
Oo, wag lang sa lampas tao.
Oo. Dito na sa gilid.
Ang lalim-lalim ng ice cream.
<laughs> Lalim-lalim. Lalim-lalim daw ng ice cream kasi. Bakit kasi naman? Malalim yung ice cream.
Dito, ito yung pinang ano, diba, tita?
Ha? Mm.
Pinabayaan siguro bata eh. Taga rito gid eh. Taga tayo gid. Pabayaan. Ha? Sila nag-enjoy yung bata, nandun na sa
3, 2, 1, go! Okay, ang panalo ay sila! Kaya talunin ni Delay si Samson. Okay, 1-0.
Enjoy yung bata. Ligo na. Sit.
Babaw naman.
Ano? Happy ka na? <laughs> Happy ka na? <laughs> Yung bunganga ang itim sa chocolate.
Ba't nagkain ng buhangin?
<laughs> Ice cream yan!
Buhangin yan?
<laughs> Ice cream. Punta ka doon, be. Mama. Ang babaw, no? Ang babaw man, no?
Babaw?
Hoy, wag yan, dali dito.
Punta kay Lola B.
Tita, tara, punta tayo kay Lola.
O, sige na, punta ka na doon.